Hi guys, for today's video po, ito po ang part two ng ating pagbisita sa mga gardens dito sa Binalonan, Pangasinan guys. Ayan, makikita po natin dito sa kabilang garden po na napakaraming mga bougainvillea na namumukadkad na ngayon guys. May mga purple, red, pink, orange, violet at madami pa pong ibang mga mga varieties guys. Ayan, so lahat po yan uh, grafted po at nagre-range po ang kanilang price mula two fifty hanggang one thousand pesos at pataas pa po.
Init na.
Depende rin po sa laki at depende rin po sa ganda ng bulaklak nila guys. Ayan. So marami po silang benta dito sa Salvador's Garden dito sa Binalonan, Pangasinan.
At ate, magkano na yan?
Kung gusto niyo pong bumili, dahil nga po ang
Ah.
Yung mga ganyan, three
bougainvillea, wala na pong, hindi niyo po kailangang alagaan araw-araw.
Saan po?
Importante nasa araw at uh, may uh, nadidiligan, mabubuhay at mabubuhay yan guys.
three in one. Yung mga
Ayan. So marami po silang mga varieties guys. Kung gusto niyo pong pumili ng ilang ang anong, anong klaseng variety yan, pwede po guys. Ayan. So ayan po, may mga orange, purple. Ayan guys. So kung gusto niyo pong bumili, dito lang po sa Salvador's Garden. Thank you.